Oy, good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. Sa dami nga ng mga nilabas na motor ngayong 2025 mga kamots, mapa scooter or underbone, marami sa atin ang nagtatanong kung ang Suzuki Raider 150 Fi pa rin ba ang pinakahari ng underbone dito sa Pilipinas. Kaya naman mga kamots, we are back here at the Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo para i-review ang pinakabagong kulay, ha? Pinakabagong kulay ng Suzuki Raider 150 Fi ngayong 2025. So alamin natin mga kamots kung ito pa rin ba ang pinakahari ng underbone dito sa Pilipinas at kung ano-ano ba ang mga nabago ngayong 2025 dito sa Suzuki Raider 150 Fi coming from Suzuki. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan mga kamots, simulan na natin. So this is the new version or new color of the Suzuki Raider 150 Fi coming from Suzuki. So as you can see mga kamots, napakaganda ng pinakabagong kulay nito ngayong 2025. So pagdating sa looks and appearance, masasabi nga natin mga kamots na napakaangas pa rin talaga ng tindig nitong isang to coming from Suzuki. So knowing na isa to sa mga tinaguriang hari ng underbone pagdating dito sa Pilipinas, so madidistinguish mo talaga yung pagiging king of the underbone niya dahil sa itsura pa lang nitong motor na to. Ayan, so ito nga pala nire-review natin mga kamots, yung pinakabagong kulay ng Suzuki Raider 150 Fi. So what we have here is the gunpowder matte mga kamots na kulay. Ayan, kung makikita nyo. Para siyang dirty gray na may pagka-matte ang texture. Ayan. <clears throat> So pagdating dito sa harapan, ganun din. So color combination of black tsaka gunpowder gray. So as you can see, wala naman tayong nakitang pagbabago, no? So ever since simula nung unang nilabas ang Suzuki Raider 150 Fi, ay ganun na ganun pa rin yung itsura ng headlight niya. So meron tayo ditong daytime running light na D-shape. Ayan, of course nandito pa rin yung signature emblem ni Suzuki. Ayan, and then emblem for fuel injection. Pagdating sa headlight niya, ayan, so ang kagandahan dito kay Suzuki Raider 150 Fi, naka-integrated pa rin yung turn signals niya. Kaya lang naka-bulb type pa rin. Ayan, so hindi naman na big deal yun mga kamots na. Dito sa pinakaulo ng headlight niya, so napakaangas ng kulay. Meron tayong gloss black dito. And then nakalagay dyan is Hyper Underbone. Ayan, na kulay gray, yan, matte gunpowder yung decals. Ayan. So para siya may touch of blue dito kung makikita nyo. Ayan, no?
Ang ganda, parang nag-blend siya dun sa fairings. So pagdating naman dito sa baba, ayan, so ito yung pinaka-fender niya, naka-gloss black. And then, ng isang napansin ko dito sa Suzuki Raider 150 Fi, mga KaMots, yung mags niya. So naka-powder coated blue na siya, no? So napakaangas ng mags niya. So hindi mo na kailangan magpa-powder coat pa o magpapalit ng kulay ng mags. So sa stock na color pa lang niya, eh talaga namang mapapawaw ka na talaga sa kulay ng mags niya. Pagdating sa design ng mags niya, eh ganun pa rin naman, hindi pa rin naman binabago yung design ng mags niya. So kung ano yung unang-unang labas na Suzuki Raider, yun pa rin yung design ng mags niya. <clears throat> Ayan, so naka-telescopic fork tayo rito, of course sa unahan, na may protection. Ayan, magkabilaan yan, dalawa. And then, naka-two-pot caliper sa unahan. And then, naka-big piece. Ayan, so pagdating sa baba niya, ito yung pinaka-radiator ni Suzuki Raider 150 Fi. Ayan, so dyan pa rin nakapwesto. So pagdating naman sa gilid niya, may nakalagay dyan na Suzuki dual overhead cam, 4 valve, Suzuki Advanced Twin Spar Frame, tapos Raider R150, 6 speed, and then liquid cooled. <clears throat> So parang nagmamatch talaga yung color blue decals niya, no? Napakaganda. Nagbe-blend talaga siya sa kabuuang kulay ng motor na to. So pagdating naman sa taillight niya, I guess wala rin naman binago si Suzuki para sa Raider 150 Fi. Ayan, so pagdating sa taillight niya, so meron tayong pa-oval shape na taillight dito. And then naka-integrated na rin yung turn signal sa likuran. So mahaba din yung tail tidy niya, no? Ayan, so from here, so bababa siya rito. <clears throat> And then meron siyang built-in plate light. Nakalagay lang dyan Suzuki. And then ito yung pinaka-plate holder. Alright, so dako kaagad tayo sa sukat ng gulong tong Suzuki Raider 150 Fi. Yung pinakabagong kulay. So sa unahan mga KaMots, meron itong 70 by 90 by 17. So 17 inches yung mags niya. And then so naka-tubeless tire pa rin to. <clears throat> Harap at likod. Hindi ang ginamit ni Suzuki para sa Suzuki Raider 150 Fi na gulong is IRC tire. Ayan, so isa sa mga kilalang brand niyan, IRC, pagdating sa mga gulong. Alright, so pagdating naman sa likuran, mga KaMots, ang sukat ng gulong nitong Suzuki Raider 150 Fi ay 80 by 90 by 17. So kung mapapansin natin, medyo may pagkanipis talaga yung gulong niya, harap at likuran. So isa yan sa mga sekreto ni Suzuki, kaya kung bakit itong Suzuki Raider 150 Fi eh napakatulin mga KaMots, no? Kasi isa yun sa nagbibigay ng speed, yung manipis na gulong. So sa tambucho niya, ayan, so I guess wala rin naman binago. So meron tayong two-tone color na tambucho dito. Silver matte Na metal heat guard. And then pagdating sa tip, ganun din. Pakulay din ng heat guard. Pagdating naman sa chain and sprocket niya, so heavy duty din ginamit na sprocket ni Suzuki para sa Raider 150 Fi. Makapal-kapal din mga kamots, no? And then pagdating sa chain, ayan, so ito po yung chain niya. <clears throat> Meron siyang built-in chain guard, of course. So maliit lang siya, manipis, maiksi lang siya, no? Pero I think will do na rin to mga kamos para maprotektahan yung chain natin dito. <clears throat> Pagdating sa swing arm, ito yung pinaka-swing arm ni Suzuki Raider 150 Fi. So makapal-kapal din yung ginamit, no? Naka-gloss black paint finish and then 2.5 inch yung kapal niya. Kaya naka-alloy type din po yan. And then kagandahan pa dito, meron siyang built-in na chain guide naman ang tawag diyan. Yung rubber chain guide para hindi siya direktang tatama dito sa swing arm mga kamots, no? So rubber type po yan. So mabuti nilagyan ni Suzuki, itong Suzuki Raider 150 Fi ng ganyan para iwas sa corrosion or kiskisan mga kamos ng kadena to swing arm. Ayan. <clears throat> So hindi mo na kailangan magpakabit ng aftermarket. Sa footstep, ito naka-clip on siya and then alloy type din yung ginamit. Ang ganda ng pagkaka-paint finish ng footstep niya, oh. And then pagdating sa footstep, ayan, so naka-alloy chrome siya na kulay. Ayan, ang ganda, oh. Ang ganda ng ano niya, feedback niya, oh. Tumutunog pa siya pagka tinutupi. Ayan. <clears throat> So side stand and then center stand mga kamos. So haba ng side stand niya, oh. And then pagdating sa gear shifting pedal, ayan, so meron siyang tapakan sa likod. And then ang ganda ng paint finish siya, matte black. And then ito po yung tapakan para sa driver. No wonder kung bakit napakatuloy ng isang taon mga kamots kasi sobrang laki ng makina niya, no? Okay, so dito naman tayo sa upper part mga kamots ng Suzuki Raider 150 Fi. So simulan natin dito sa grab bar niya na maliit lang pero mukhang matibay na rin. Para siyang ulo ni Batman, no? Kung may mapapansin niyo. May ano siya rito, sungay. Ayan. So naka matte black yung paint finish niya and then naka alloy type din. Tapos ito, yung upuan niya. So na manipis lang din. Saktong-sakto lang sa motor na to kasi manipis tong Suzuki Raider 150 Fi eh, and then pahaba siya, no? So dapat lang na yung upuan niya eh manipis din talaga. So as you can see mga kamots, wala siyang under seat compartment. So given na rin talaga mga kamots sa ibang mga underbone tulad din ng Suzuki Raider 150 Fi na wala talaga siyang under seat compartment. Pero I think meron siyang maliit na U-box dito, no? Ito, meron siya susian dito. Parang ito na yung sisilbing mini U-box niya. So wala nga lang siya dito sa <coughs> ilalim ng upuan. So what we have here is the, of course, yung battery. So dito siya nakalagay sa upuan.
And then yung gas tank niya. So yan po yung, nandiyan po yung pinaka-tank niya sa ilalim ng upuan. <clears throat> So pagdating sa fuel tank capacity ng Suzuki Raider 150 Fi, mga KaMots, I think wala namang pinagbago or dinagdag si Suzuki. So 4.0 liters or 4 liters pa rin yung fuel tank capacity niya. And then yung sa fuel consumption, so ayon kay Suzuki, meron itong 50 kilometers per liter. So for 4 liters mga KaMots, so malayo-layo na rin talaga yung mababiyahe mo gamit itong Suzuki Raider 150 Fi kasi 50 kilometers ang kaya niyang lakbayin sa kada litro. Ayan, so no wonder kung bakit isa rin to sa mga reason kung bakit tinawag na hari ng underbone itong Suzuki Raider 150 Fi. Alright, so dako naman tayo dito sa front view niya. So simulan natin sa napakaangas na instrument panel niya. So still naka full digital instrument panel pa rin siya. Lahat nakikita na natin dito, speedometer, odometer, trip meter, fuel gauge, RPM gauge. So lahat nandiyan na. Pagdating sa susian niya, ayan, so naka-shutter key siya, no? So iti-twist mo lang yan and then magla-lock na yung susian. So additional safety features dito sa Suzuki Raider 150 Fi. And then pagdating sa manibela niya, so hindi basta-basta yung manibela niya mga KaMots, ha. Merong style, no? So meron siyang butas dito. And then ito yung pinakatatlong tornilyo na nagko-connecta sa T-post tsaka sa manibela. Ayan. So yung iba pinapalitan ng mga yayamanin na bolts yan, no? Ayan, pinapalitan ng aftermarket para mas mukhang maangas. Pagdating sa manibela niya, ayan, so naka-alloy steel ang ginamit ni Suzuki, of course. <clears throat> Mga buttons and switches niya, high beam, low beam, tapos patayan ng ilaw. Kung gusto niyo nakapatay yung ilaw niya para tipid sa baterya. And then, turn signals, left and right switch, tapos horn. Sa right side naman mga KaMots, nandito yung nag-iisang electric switch. Ayan. <clears throat> So, bago ko makalimutan mga KaMots, meron nga pala itong backup kickstart si Suzuki Raider 150 Fi, no? So, gaya lang din sa mga unang version na nilalabas na Suzuki Raider. So, hindi mawawala yan. So, isa sa mga key features ng Suzuki Raider 150 Fi, para kung sakali pumalya yung baterya natin, meron pa tayong pang backup na kickstart, of course. Wala nga lang dito kay Suzuki Raider 150 Fi mga KaMots yung hazard switch and then yung passing, I think. Ayan, so wala siyang built-in passing, no? So sana sa mga susunod na bagong labas na version ng Suzuki Raider, eh, lagyan na ni Suzuki ng built-in hazard and then passing. Para additional features na rin, no? And then wala pa nga rin pala tong ABS. Ayan, so naka-standard braking system pa rin siya until now. So, pagdating naman sa handle grip, ayan, so napakaganda ng style ng handle grip niya, oh. Laki ng bar end niya, oh. And then naka-gloss type finish na paint. And then pagdating naman sa mga levers, dito sa clutch lever niya, ayan, so makapal-kapal din yung mga levers niya, no? So naka-paint finish na matte black. Ayan, ito naman yung preno sa Harapan. <clears throat> Tapos na tayo sa looks and appearance mga KaMots itong pinakabagong kulay ng Suzuki Raider 150 Fi ngayong 2025. So dako naman tayo sa iba pang engine specs at features meron itong Suzuki Raider 150 Fi.
The Raider 150 Fi coming from Suzuki has a 147.3 cubic centimeter engine displacement, 4-stroke single cylinder, naka dual overhead cam at naka 4 valves. Well, pagdating sa kanyang max power, eh wala rin namang binago si Suzuki pagdating sa max power nito. Meron itong 8.2 horsepower at 10,000 RPM habang ang kanyang max torque ay 13.8 Nm at 8,500 RPM. Well, kung ako ang tatanungin, kahit walang dinagdag na horsepower o max torque si Suzuki sa Suzuki Raider 150 Fi, ay masasabi kong taglay pa rin niya ang lakas ng makina na talaga namang nagbibigay sa kanya ng titulo bilang isang King of the Underbone dito sa Pilipinas. Meron itong compression ratio na 11.5:1 habang ang kanyang fuel system, as I mentioned earlier, ito po ay naka-fuel injected. Ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. Pagdating naman sa kanyang starting system, as I mentioned also earlier, combine ito ng electric at kickstart. When it comes sa kanyang driving system, since ito ay underbone type ng motor, ito ay gumagamit ng mechanical chain drive. Pagdating naman sa kanyang transmission system, ito po ay mayroong 6-speed na naka-manual clutch. When it comes to suspension system, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork. Habang sa likuran naman, ito ay naka-centered monoshock. As for the braking system, parehas po itong equipped ng disc brake harap at likuran. And sad to say, until now, eh hindi pa rin ito equipped ng ABS or Anti-Braking Lock System na mas okay sana kung meron ang isang ito. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 1,960 mm, overall width na 675 mm at overall height na 980 mm. Pagdating sa kanyang seat height, meron itong 765 mm habang ang kanyang ground clearance ay 150 mm. At ang kabuuang bigat naman ng motor na to ay merong 109 kg na isa rin sa mga sekreto ni Suzuki dito sa Suzuki Raider 150 Fi, kaya naman napakabilis at napakatulin ng motor na ito. At yan na nga ang engine specs at iba pang features ng pinakabagong kulay ng Suzuki Raider 150 Fi coming from Suzuki. Kaya naman alamin na natin kung magkano ang cash price at installment price nito dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin, Tondo.
Alright, so dako na tayo sa cash basis, installment basis itong pinakabagong Suzuki Raider 150 Fi. So dito sa bagong kulay niya, mga KaMots, ngayon 2025, no? So pagdating sa cash price, nagkakahalaga ito ng mga 124,124 pesos. So sabi ni Suzuki Motor Trade Gagalangin, Tondo, all in na raw po yun mga KaMots, kasama na doon yung LTO registration.
Ayan, doon sa 124,124 pesos. And then meron pa silang tinatawag dito na branch manager's discount. Meron siyang less na 1,500 pesos na pwede mong i-convert sa langis or sa helmet. Halimbawa, sa langis mga kamots, kung i-convert mo yung 1,500 na discount, so meron kang apat na langis from Suzuki. Ayan, na pwede mo magamit sa pag-change oil mo. Ayan. So, pag sa helmet naman, so meron kang, pwede mo siya i-convert sa half face helmet. And then, kapag kumuha kayo ng cash basis mga kamots, sa kahit ano mga motor dito, eh meron silang binibigay na free jacket. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan, so ito yung ano mga kamots, yung libreng jacket ni Suzuki. Wow! Pa-freebies nila kapag kumuha kayo ng cash basis dito na mga motor nila dito, kahit anong motor nila dito. Ayan. So meron nakalagay na Suzuki rito. And then ang ganda ng tela niya, no? Sublimation. Ayan, so cotton din, ang maganda yung pagkakatahi. Ayan, so blue and then white. So color signature ni Suzuki. Ayan, so yan po yung pa-freebies nila. <clears throat> Okay, so pagdating naman sa installment price, mga kamots, so magda-down lang kayo dito ng 10,700 pesos para sa Suzuki Raider 150 Fi. So all in na raw din po yun mga kamots, kasama natin yung LTO registration at yung insurance sa 10,710 pesos. So pagdating sa monthly amortization mga kamots, ganun pa rin, isa, dalawa, 3 taon pa rin ang ino-offer nila rito. So meron tayong monthly amortization para sa Suzuki Raider 150 Fi pagka 1 year, 12,728 pesos. And then 2 years mga kamots, ang monthly amortization natin is 7,677 pesos. And then pagdating naman sa 3 years or 36 months, 5,993 pesos po ang monthly amortization natin para sa Suzuki Raider 150 Fi. So take note lang mga kamots na meron pa silang binibigay na rebate kapag maaga kayo nagbayad sa due date nyo na 200 pesos. So yun po yung rebate nila, 200 pesos kapag maaga kayo nagbayad. Yan po yung cash basis, installment basis ng pinakabagong kulay ng Suzuki Raider 150 Fi ngayon 2025 mga kamos. Again, this is gunpowder matte gray ang yung nireview natin, no? So meron pa mga bagong kulay dito mga kamos, yung ivory white and then color blue and then yung maroon na Raider. So apat yung available nila dito, and then marami pa silang Smash dito na FI and then carb. So sa mga naghahanap pa ng Suzuki Smash Carb, ayan, so punta lang kayo dito kay Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo. And then sa mga naghahanap din ng Suzuki Burgman, ayan, so may bago silang kulay ng Suzuki Burgman, which is yung kulay pula. So sooner or later, ipipicture din natin yan sa ating YouTube channel. So stay tuned lang mga kamots. So bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko magpasalamat kay Ma'am Chai and then kay Ma'am Pen sa nag-assist sa atin na para i-review itong pinakabagong kulay ng Suzuki Raider 150 Fi. At sa mga gusto mag-inquire ng mga motor dito sa Suzuki, message na lang kayo sa Facebook page nila mga kamos. Meron silang Facebook page para kung sakali mag-inquire kayo ng mga motor dito, Brand new man or repo. So marami rin silang mga repo sa labas. So at least mag-message muna kayo para kung sakaling malayo man kayo, eh, hindi masayang yung punta nyo kung sakaling wala yung unit na hinahanap nyo rito sa Suzuki. Ayan, so ito naman yung address nila mga kamos sa mga gustong bumisita physically dito sa Suzuki Gagalangin Tondo Branch. Ayan, so puntahan nyo na lang. Ayan po yung official address nila. Ayan, paki-follow nyo rin pala ating Facebook page sa mga hindi pa nakapollow dyan, and keep on subscribing sa ating YouTube channel mga kamos para lagi kayong updated sa mga vlogs and motorcycle reviews na nilalabas natin sa ating YouTube channel. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamos. Abangan niyo pa yung mga susunod na motorcycle na ipipicture natin sa ating YouTube channel. Stay safe, ride safe always.